Isang natutulog na bulkan ang posibleng magising sa hinaharap. Mga kaibigan, alam nyo ba na may nakatagong napakalaking bulkan na matatagpuan sa ilalim ng Philippine Sea, partikular na sa silangan ng Luzon, na itinuturing na pinakamalaking bulkan sa buong mundo na tinawag na Apolaki Volcano? Isang gigantic volcanic structure na may sukat na halos 150 kilometro ang diameter, na mas malaki pa sa Yellowstone o Toba na matatagpuan naman sa Wyoming, USA. Ayon sa mga scientists, nabuo ito milyon-milyon taon na ang nakalipas dahil sa sobrang lakas ng pagsabog na binago mismo ang hugis ng seafloor. Natuklasan ito noong 2019 ng Pilipina Marine Geophysicist na si Jenny Ann Barreto at ng kanyang team gamit ang high resolution mapping. Pinangalanan itong Apolaki mula sa Asian Filipino God of the Sun and War na perpektong tawag para sa isang higanteng volcano na ito. Wala itong senyales ng volcanic activity sa ngayon at itinuturing na extinct o tulog. Paano na lang kaya kung magising ang higanteng bulkan na ito sa hinaharap?